Mga idol, Migo Kulafu mga idol, wagi ta kay Kyas.
Nahurot na jud ang akong bilib ni Migo Kulafu mga idol basta kaon.
Biyag pa ni maho ni mo migo sa?
Oh, na, nakitaan man akong number, number sa
Unya karon ato siyang paminaw no kung sa iyang sekreto mga idol.
ako manggilista. Pag tanaw na ko sa pitaka, mao man jud.
Gilista din ni Migo Kulafu ang plate number nato mga idol. Maong bisan pa atong lipat-lipaton, nakalista na di ay sa iyang pitaka. <laughs>
Tarawa, tarawa mga idol.
Oh.
Oh, wala kan ah, gi, gibring house.
Oh.
Klaro kayo. Ipulutan na sad ni.
Oh. Kulafu ra uh, katapatan eh.
Ah,
Tuara, natag-anan ginako ang plano niya.
Ningon si Bay Ramon nga makadaog ba ka kaniya sa challenge nga day ali diri, saba ka diri, day ali diri.
Ah. Oh.
Ha?
Oh.
Ay. Mak kanus aman?
Uh, na, naagay, naagay na mo mo na mo kabuangan dia sa ano dua singko manang kuan.
Oh, oh, day ali diri.
Oh.
Ah, bantay bitaw ka. <laughs> Ato to inos Bay Ramon.
Oh.
Mga idol. Mo kuan siya sa challenge kuno nga day ali diri, saba ka diri tan-awon ta kinsay nindot sila performance ni Bay Ramon.
Oh.
Apilon na lang po nato si Lulong.
Magsit na lang make adlaw ani mga idol. Kay plano nako, apilo na ko si Lulong.
Eh.
Sige, sige. Nya. Okay na migo, P- pwede na ka muna og migo, apason lang tika dito na.
Kataya na istorya.
Anahon lang tika di aron.
Ah, ang kulapo ba? Ang kulapo ba?
Hindi.
Mga idol.
Apason tika dito na.
Ah, paso na. Mubulhotan.
Ah, grabe.
Mga, mga, oh, mubulhot na na.
Grabe ya mga idol, si Krista kayo. Oh.
Kabaw na ko.
Gra.
Mubulhot, ini na umatay.
Ay, bunot-bunot kami nga.
Ah, bunot!
Oh. Oh, oh.
Bunot!
Oh, bunot na sad ta. Siya.
Bunot!
Bunot, bunot na sad.
Bunot na sa tas kamingaw ani. <laughs>
Mga idol, na, tanawan ng naog nako. Mo ni, basigarira kong matay ng vulcanizing nga.
Matigbak na kuno siya diring dapita mga idol kay sige ra kuno silang inom.
Migo.
Ay ta, na, napay mga suka. Sige sa lingkod-lingkod.
Ngano man na dia?
Ah. Oh, huwat, huwat ng nay tagay. Huwat, huwat ng nay tagay. Da, dalag atay. Kapuya ra baligwat.
Ublaw buga gini.
Na, kato si mo amigo ko, na, sibat ko, asa ba ka, kulafu.
Oh.
Ah, dadun lang na to vulcanizing. Ayaw eh, krus kas kay nagbiir mga tawhan na arita diri inom, sir.
Ah, grabe ya.
Ah, marunong kay ka kulafu ha.
Hoy migo Kulafu, member rin na sa NPA ng imong mga amigo, ambus tirada. <laughs> Unya ako siyang gistoryahan nga nabughat ko mga idol.
Tinugon mo tato gikaon kay namigo pero nabuga action kog bughat.
Ah, bughat ka sa bayan. Ah, bughat ka sa bayan. Ah.
Sige dai. Ah, aya.
Ah.
Paim na sa tanan niyo gamay na inyong kuan. Ay, sige kamo kamo may inom-inom diha.
Aray, unong ta kaya to papalitong kulafu.
Ah, <laughs> sir, balik ra ko.
Ha?
Balik ra ko.
Automatic insured na sad tong adlaw niya.
Ah, nga ay.